Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming maraming salamat po. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong po sa akin at tanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon pa lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-agtubiling pindutin ang like and share and subscribe button at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa susunod kong video. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical man na karamdaman, lahat na panggamot at mga orasyon. At dito lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda lang po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi, palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magkumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hinihigapos sa hirap ng buhay at sa ito ay malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa, sa mga ginawa niyong mga, kas, mga kabutihan at kakaloob sa inyo ng siksik, tikdik at umaapaw ng pagmamahal. Ang i-share ko po sa inyo ngayon po ay uh, ito po ay napakabisa po na orasyon. Orasyon para malaman kung ikaw ay nakukulam o nababarang, naengkanto at iba pa.
Sunod na ako. Sorry po, sorry po. Ay, tinatawag po ako. Uh, may sasabihin lang ko. Uh, ang pamamaraan po ito ay uh, pag uh, na espiritu po kayo, kung ano po yung gumagawa, gumagawa po sa inyo ay ang pamamaraan po ay nanghihina, laging kinakabahan, binabangungot, masakit ang katawan, parang may sumusunod sa iyo, palagi kang natatakot o kinakatakutan, walang findings ang doktor pag nagpa-check up kayo. Ito ay ibig sabihin po ay uh, may gumagambala sa inyo. Kaya ang dapat nyong gawin po ay uh, iusalin nyo po yung orasyon sa isip lamang po at ihip po sa isang basong tubig at ito'y inyong inumin. Pag nag-ibang lasa po ay ibig sabihin po ay may uh, spiritual po kayong karamdaman. Ang napakabisa po itong orasyon na to, uh, ipagkakaloob ko po sa inyo. Uh, uh, narito po ang orasyon. Uh, Kristak, Ortak, Aminatak, Hokmitak, Aminatak, Hiptak, Ampik, Mibel, Gayem, Jesus, Ex Seminaraw, Exmiriel, Birnabaot, Tunik, Manumbaot. Usalin po ng tatlong beses po ito yung orasyon. Kristak, Ortak, Aminatak, Hokmitak, Aminatak, Hiptak, Ampik, Mibel, Gayem, Jesus, Exminaraw, Exmiriel, Birnabaot, Tunik, Manambaot. Kristak, Ortak, Aminatak, Hokmitak, Aminatak, Hiptak, Ampik, Mibel, Gayem, Jesus, Exminaraw, Exmiriel, Birnabaot, Tunik, Manambaot. Tatlong beses po, usalin po sa isip lamang po at ihip po sa tubig at inumin. Kung nag-ibang lasa po, ibig sabihin po ay may, uh, may spiritual na sakit po kayong karamdaman. At lagyan nyo po ng susi, isang beses lang po ang susi. Ang susi po ay napakabisa po na galing sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Dito nyo lang po malalaman ng uh, sikreto ng hiwaga ng Pangasinan na may susi pong ganito. Hmm. Ang susi po ay ilalagay nyo po ay sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret. Isang beses lang po at ihip po sa tubig na isang baso para umandar po yung uh, ginagamit nyo mga orasyon. Uh, huwag nyo pong kalimutan na susian po ng, sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret. Sabay ihip po sa isang basong tubig at ihip ng pakros po tatlong beses. Uh, sana po nagustuhan po nyo itong video kong ito. Sana po sana ay huwag kayong makalimot mag-subscribe, mag-like and share. Uh, pakipindot na rin po ang bell icon. Uh, shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Yan po ang orasyon.
Bye po.